Bunga lang yan.
Oh, bunga lang. Wala kang dahon. May nagtitinda dito dahon?
Sa madaling araw, sa dulo pa.
Ah.
Ilan dito?
Pwede ba yung 20 lang?
Pwede.
150 kilo? Hindi, puro ganito lang. Mura to ah. Magkano to? Baka sumobra eh.
Jojo, kalate!
Yun. Magkano?
130.
Okay na yan. Pang tinola, ganun.
Pagkatapos ko mabili yung mga kailangan ko, naalala ko meron nga pala dito sa kalapit bahay lang namin. Puno ng sampalok. So ayan, papakita ko sa inyo yung hinahanap ko. Wala kasi dun sa Pasay eh. Kahit sa NCR, mahirap humanap ng ganun. Talbos ng sampalok. So ayan, hindi yan pwede. Kunya-kunyari lang yan na dilaw pero hindi yan talbos. So ganyan yung talbos. Yan, yan yung kailangan ko. Mas masarap pa nga yan kung meron pa yung ano eh, bulaklak ng sampalok. Yun, mas maasim yun.
Yun, ang maganda.
Tapos dahil konti lang ang nakuha akong talbos ng sampalok, bumili pa ako ng ibang gulay para lang madagdagan yung mga kagulayan natin.
Magkano to? 10 rin. Tapos, ganda ng kangkong mo ah.
So tag sa 10 pala yan, no? 10 piso yung okra. Dalawa kinuha ko, bali 20, 10 piso rin yung kangkong.
Kano lahat yan?
Kasi payat yung tarya niya, tingnan nyo.
Tapos, siling green.
Tapos yung siling green nila, 10 piso per tali.
Kano ganito kuya?
Pero sabi ko baka pwede, 2 piso lang kahit isang piraso.
Puro lima lang.
So ginawa niya ng dalawa.
Tama-tama, piraso lang.
Naawa yata si kuya sa akin.
Bali 32 na kuya.
Tapos yan, nakauwi na ako. Tingnan niyo yung napitas ko na talbos. Ayan lang siya. Lalo na pag naluto to, lalong kukonti ito. Kaya para hindi naman magmukhang malungkot yung sinampalukan natin, dinagdagan ko na lang ng mga kagulayan. Tapos ayan, nagpakulo muna ako ng tubig kasi tutunawin muna natin itong bunga ng sampalok. Palalabasin natin yung katas niya. So ayan, pag ganyan na siya, pipiga-pigain lang natin yan para lalong lumabas yung katas. Kung mapapansin nyo, no, parang maliwanag kasi binuksan ko yung flash. So comment nyo na lang kung mas maganda yung natural lang o yung may ganto. Tapos yan, nagpainit na ako ng mantika. Nilagay ko na yung aromatics natin. Bawang sibuyas luya nga lang pala yan. Wala tayong ginamit na kamatis kasi sinampalukan to. So yung mga aromatics ko hindi natin sinama sa costing kasi stock ko yan. So ayan, ginisa ko na. Tapos nilagay ko na yung katas nung pinagpakuluan natin ng sampalok. Tapos pipiga-pigain pa rin natin siya dyan para lalo pa natin makuha yung katas.
So yung manok pala natin dyan, ginisa ko yan ng matagal. So malapit nang maluto yan. So ayan, tinimplahan ko na ng mga pampalasa. Kayo bahala na kayo sa pampalasa na gagamitin nyo dyan. Tapos nilagay ko na yung okra pagkakulo ng tubig kasi yung manok mabilis lang maluto yan. Tapos ito yung ginupit-gupit ko na talbos ng sampalok. Ayan, ginupit-gupit ko siya kasi mahirap to himayin. Ngayon, pag di mo naman ginupit yung tangkay, sasama. Siyempre, ayaw naman natin yung habang kumakain tayo eh, may sinasala pa tayo. Mas masarap sa ano yung sabaw na ito kung puno ng ganito. Oh. Kaso wala eh, konti lang nakuha natin eh. Pero ox good pa rin yan, may asim pa rin yan. Tapos yan, pagtikim ko dyan, sobrang asim nga niya. Pero yung asim niya, hindi naman yung OA na asim. Sarap ng pagkaasim niya kasi nga organic eh. Tapos nilagay ko na yung kangkong kasi luto na yan. Madampian lang naman ng sabaw yan, luto na yan eh. Pero ang original ng sinampalukan talaga, bunga lang talaga ng sampalok tapos dahon ng sampalok. Yun lang yung makikita mo, yung tipong napupuno ng dahon ng sampalok yung manok. Tsaka yung sabaw, sarap nun. Ayun oh, pag ganyan yung sabaw mo, imaginein mo ang daming dahon. Sarap niyan. Tapos dito naghain na ako. So ayan. Tignan nyo kung gaano kadami ha. Naghain na ako sa isang bowl. Walang cut yan. So ayun yung ano, 3 piraso. Tapos may mga gulay na rin. Tapos tignan nyo tong kawali. Ang dami pa rin laman. So ibig sabihin, pwede pa tayo umulit ng kain. Kung hindi ka maselan, pwede mo tong ulamin sa tanghali, may ulam ka pa rin sa gabi. Depende na lang kung sobrang dami nyo talaga. So 130 yung manok, 20 pesos yung bunga ng sampalok, tapos 32 pesos yung mga dinagdag nating kagulayan. So 182 pesos lang yung total ng nagastos natin dyan. Tapos ayan, kumain na kami. Siyempre manok. Tapos tatabas tayo ng konting okra. So may sabaw na yan ng sinampalukan, no? Tapos lalagyan natin ng patis na may sili lang. Hindi na ako naglalagay ng kalamansi pag mga ganito. Kasi maasim na yung sabaw eh. Tingnan nyo naman yan, no? The perfect bite yan, par. Tapos kumain na kami dyan ng mga anak ko. So ayan. Sarap ng kain nila dyan. Sa sobrang sarap, napaisa pa siya ng kanin.
Lagyan mo pa. Ang galing ah, kanin pa.
Sabi mo, tama na sana. Okay na?
Muna. Lagyan mo na lang ng sabaw. Kuha pa daw ng sabaw ah.
Tapos dyan ako na lang mag-isa. Tapos na sila kumain. So kung may unang subo, may huling subo rin. Pero this time, makikita nyo na itong papasok sa bunganga ko. At patawarin nyo ako sa maririnig nyo. Hindi ko po kasi napigilan sa sobrang sarap eh.
Sarap, putang ina.
Sorry po, bye-bye.